Hello mga ka-farm! For today's video, mag-harvest kami ng dragon fruit. Yan, ang daming bunga. Yan, ang dami-daming bunga mga ka-farm. Meron pa dito. Yan. Ito nga pala si ka-farm, mag-harvest na. Yan. Ito, bagong tanim, may bunga na rin mga ka-farm.
Farm, tignan nyo naman, sobrang daming bunga. Ay, ito sira na kapag. So ito hindi natin kukunin yung sira. Ah. At ito parang sira.
Alin yan? Alin yan?
Ano, sira yun. Bakit may mga black-black na ito?
Ilang panis din. Yan, ang lalaki naman na ito mga ka-farm. Uy.
May langgam nga yung iba.
Wala sa loob yung iba mga ka-farm.
Abot mo ba, ka-farm? Ay, abot mo siya. Ito, abot ko na rin ito. Ay, sobrang dami.
Uy, dami-dami na mga ka-farm. Yan, more to go.
Kuha ka na rin, ka-farm.
Mga ka-farm. Ang laki, ang laki, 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 laki.
Baka gusto mong tumulong.
Uy.
Wow, sobrang ganda nito. Tignan nyo. Tignan. Nakaharang. Ang gaganda ng mga dito. Kinis ng mga balat. Tara, pasok tayo sa loob mga ka-farm kasi di naabot dito.
At nandito na nga kami sa loob mga ka-farm. Yan na.
Sobrang ganda ng mga bunga dito sa dulo.
Kukunin na ni ka-farm yung mga bunga dito sa loob.
Makinis. Ang kikinis.
Dahil hindi namin abot sa labas. Ayan, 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 ayan. Post ka muna dito ka-farm.
Hello ka-farm. Wait, I'm busy.
Ikot mo ka-farm. Ayan.
Hindi nga, kasi nga, ang daming tusok. Tusok-tusok.
Ito hindi pa pwede. Hindi pa siya super hinog.
Oh, ito.
Next time na yan mga ka-farm. Yan.
Tara.
Get the small one na ka-farm.
Ay, ito.
Ito oh.
Sige na nga.
Video mo para kunin ko. Oh.
Wait lang, wait lang. Kunin ko na yun dito.
Para naman may exposure ako, mga ka-farm.
At ito na nga yung mga na-harvest namin. Sobrang dami, mga ka-farm. Kahit 20 pieces na dragon fruit meron. Yun lang, mga ka-farm.